Yo, yo, what's up? What's up mga kapito? Alright. <laughs> So, for today's video mga kapito, nakabantay mo, kuya, kayo pormahan inyong kapito ba, di ba? Murag ka nang musulong og mga magdigmaan ba? <laughs> Napay ito sundang, alright. So, karon mga kapito, kay day off man nato karong adlaw karon, so pinapasingot rada na pud sa inyong kapito karon. So, gikapaan ako ni pinahaw diri. So, karon mga kapito, mga kabantay mo, dako kay nga area, no? <laughs> Balay diri sa akong gigagaw na mga kapito. So karon for the rescue nyo mga kapito, kay kinahanglan daw niya palimpyuhan ng area kay murag naa siya'y plano diri nga mga dapita mga kapito. So karon yung kapito kay wa may ginabuhat. So for the rescue bay, kapaan og mi napanirada ba. <laughs> Tora impas mga palwa oy gipatirahan. So kana gilimpyuhan ko na mga kapito kay para mapagtuloy-tuloy akong pagmawer ba. So karon mga kapito, kita ka sa mga kapito nyo kapito karon pina kapag ninja ninja ba. <laughs> Butarig sako rin sa iyahang short kay para di masakitan. Unsa daw? Di masakitan. <laughs> Pura po gugma mga kapito ba, o dili ka maghinay-hinay o patakar kag dasmag. Ah, sigurado masakitan jud ka kay biyaan man ka. Alright. <laughs> Pitaw hugot na pug saba dya. <laughs> So karon mga kapito, so balik ta sa tuang topic. Alright, sa muka na tugod yun oy. Okay. So karon pinakapaan yung kapito, pina-jacket ta para safety sa tong kaugalingon mga kapito kay basi makatamak ta mga samang elemento ba. <laughs> Ay jud kumpiyansa kay mga emergency jud ka pinakalit. So karon gigamit na nato niya to ang machine gunner mga kapito. So <laughs> kapaan ta niya mga kalaban. Kita ka na mga kalaban mga kapito, balidaghan jud na sila, di kumpiyansa na sila, dugay-dugay kita mauman ni machine gun na ni. So karon gipaandar na nako ako machine gun mga kapito. So karon gisugdan na nako grass cutter rin mga kapito kay balidaghan dugay-dugay jud kumahuman na ni ba. Oh, di ba? Paspas kay ba, marag ka nang gi-rewind ba. Alright. Yo, so diha diha mga dapita mga kapito, medyo naglisod akong ginhawa diha mga kapito, kabalo ba mo? So wala mo kabalo kay nagtan-aw ron mo. <laughs> Wala pa mo'y concern, no? Alright. So diha mga kapito, giboyluhan jud ako nagmaayo di kay sobra ka init sa mga panahon karon mga kapito. Di na jud unta ako makaya diha mga kapito, musuko na ako pero pinaglaban na ako kay gusto na ko nga siya ako ma forever. <laughs> So karon mga kapito, kabantay mo gamay na lang na siya, di ba? So ding gamay na lang gyud siya sa ding gamay na lang gyud siya mga kapito. So hapit na lang gyud na mahuman mga kapito. Gamay nga pag-antos ba. So kailangan gyud na to mag-antos mga kapito kay murag hinigugma nimo kapito ba, kay og love gyud nimo siya o gusto nimo siya makuha og siya imong gusto makadayon, kailangan nimo mag-antos antod-antod. Alright. <laughs> Ah, sa ka sa gugma oy. Hugot line mo ta perminti ni mga kapito oy. So karon mga kapito, gikapaan po na ko sa pagkilid mga kapito. Nawa kita mo nga tirahan ako ng maayo. So sa mga kapito din na to diya, kung gusto mo magpa grass cutter sa inyong balay, kamulang wa ko'y labot. Alright. <laughs> Pero joke lang. Pero mga kapito, gusto mo patabang. So managin mga kapito, init na kay na. So giubo na na ako kong jacket na ako kay sa pahuman jud mga kapito, gikapoy na ko. Alright, bahala na mo diya sa kaugalingon. Kay human ako. So di na gid ako makaya, gipunasan ako kung dagway sa mga kapito. Anto rin na lang sa salamat sa inyo. Ah. I love you forever mga kapito. Alright, goodbye.